Nagsulod?
Hmm.
Stem borer?
Oo.
Bebe, bebe. Hmm, may ara na siya.
Oo. Pag uh, aksyon sa ano ka.
Pero ano na siya, wala na unod.
Applyan naman.
Patay na mo.
Hmm.
Oh, wala na tong laman ka, wala nang laman ito na uod guys. Bali uh, namatay na siya. Pinasok na siya ng mga mikrobyo natin. Kasi 'di ba two weeks ka na nag-spray ng vaccine.
Hmm.
Ayan, wala na siya. Okay na ni siya kas. Bali follow up ka na lang. Follow up na lang ta. Hmm. Wala na, wala nang laman. Okay. Tara diri ta kas.